Pagaman hindi raw personal na nakilala, nag-iwan si Mang Dolphy ng masasayang alaala sa mga tagahanga. Kaya marami po sa kanila dumalaw sa burol at ang ilan nakakwentuhan ko po kanina. Kababata ang turing ni Nanay Leonarda kay Mang Dolphy. Di man daw sila personal na magkakilala, pakiramdam niya, sabay silang lumaki at tumanda. Mas bata lang siya ng dalawang taon sa eighty-three years old na Comedy King. Nakagisnan na raw niya ang mga pelikula at programa sa telebisyon ni Dolphy. Kaya naman kahit may edad na, pilit pa rin siyang nagtiyaga sa pila, masilayan lang ang labi ng hari ng komedya.
Ah.
Paano niyo po siya ilalarawan? Mabait po ba?
Ay, talagang mabait.
Paano, paano, paano siya?
Siyempre, mabait makiano sa mga tao, mga ano sa mga, kaya, mga kilala niya, hindi naman suplada.
Ang magkaibigan sina Ami at Bing, idolo rin si Mang Dolphy. Nagkayayaan daw na dumalaw sa burol ang kanilang high school barkada. Marami raw kasi silang masasayang alaala ng mga pelikula ni Mang Dolphy. Halos apat na oras daw ang hinintay nila sa pila kanina.
High school. <laughs> Oo, <laughs> hindi, tumatakas. <laughs>
Tumatakas sa klase para manood ng pelikula.
Para manood lang, oo.
Magkano?
Favorite ko kasi hindi yata nila alam yung Cyrano de Bergerac.
Ah, oo.
Kasi maganda yun eh.
Ang mga alaala ni Nanay Leonarda, Ami at Bing, iilan lang sa milyon-milyong munti, ngunit tumatak na alaalang iniwan ng nag-iisang hari ng komedya sa puso't isipan ng bawat Pilipino.